Bakit ngayon po, Nay, sa loob po ng 9 na taon, nagdesisyon na po kayo na dalhin ko na ito na anak ninyo at hihingi ako ng tulong sa Ako Bicol Party List?
Opo, kasi po naaawa ko sa bata kasi nadumi siya, palagi siya naka-diaper, hindi maalis-alis yung diaper niya, napasok po siya.
Ano po, Nay? Pag siya po ay nadumi,
Walang pakiramdam kapag dumi at saka pag-ihi.
so basta na lang po itong lumalabas.
Opo.
Mula sa Manito Albay, isang lola ang dumulog sa ating programa para humingi ng tulong sa gamutan ng kanyang apo na 9 na taong gulang na. Nay, kumusta po ngayon yung kalagayan po ng inyong apo?
So ito lang po ang pigdulok mi sa bukol niya sa digdi po.
Opo, yung apo niyo po meron pong bukol sa likod.
Opo. Opo.
Mga ilang taon na po yung bukol niya, Nay, sa kanyang likod po?
Pun po paka-aki sa iya.
Ah, okay. Since birth, meron na po siyang bukol sa likod.
Opo.
Gaano nakalaki po yung bukol sa kanyang likod po, nanay?
Ano na po siya? Ganoon.
Nung ipinanganak po siya, inborn, meron na po siyang bukol sa likod. Habang lumalaki din po ba siya, lumalaki din po yung bukol?
Opo.
Nasaan po yung mga magulang nito?
Nandiyan po kasama ko po.
Ah, nandyan. So, bakit kayo po yung dumulog po sa amin para po sa kailingan pong itong matulungan yung apo po ninyo?
Nahiya po siya.
Sa 9 na taon po ba, Nay, na lumipas, ito po bang apo po ninyo ay napatingnan sa doktor?
Hindi po. Kasi po ayaw nila. Nahihiya po sila mag-asawa.
Pati po yung pagpapa-check up, pagpapatingin sa doktor, ikinakahiya po nila yung bata?
Oo. Nahiya po daw sila kasi ano yung bukol dito. Kasi nung may pumunta sa bahay, ako na lang po ang naglapit, nilapitan nila para ma-interview.
Okay, hindi. Ang tanong ko po na, yung pagdadala ng bata sa doktor, hindi po nilang magawa dahil po nahihiya po sila.
Mm po.
Bakit gano'n na lang po, Nay? Eh, dadalhin lang po yung bata sa doktor, ikinakahiya po yung bata.
Di ko po alam, madam. Wala daw po yung pera. Baka daw po mag, ano, pera, wala silang igagastos.
Pero alam ba nila, Nay, na yung pagpapacheck up po sa mga, like for example, sa clinic, sa pang-publikong ospital, ay libre naman po ito, Nay?
Alam po nila po. Ang inaano po nila, ayaw nilang ipatingin sa doktor yung ano ng bata, yung bukol. Kaya nahiya sila.
Ito po bang bukol ng bata, pag tiningnan niyo po, nakakahiya? Ano po meron sa bukol?
Para sa akin po, hindi.
Opo.
<laughs>
So, hindi niyo po man lang po sinabihan yung anak po ninyo na dapat ay madala yan sa doktor para malaman natin yung sitwasyon.
Sinabihan ko po. Sinabihan ko po.
Ayaw po talaga nila.
Ay.
So, dahil sa ayaw po nila, Nay, kayo na lang po yung naglakas ng loob.
Opo.
Saan niyo na lang po ito dinala kung hindi po sa doktor?
Hindi pa naman po dinadala namin kung hindi sila lumapit sa amin. Yung ngayon lang ano ng tulong.
Opo. Baka sa albularyo po dinadala po nila.
Hindi po.
Hindi rin. Sa tingin niyo po, Nay, sa haba ng panahon, kung sana ay napatingnan po itong bata sa doktor ng maaga, Baka hindi na po ito lumaki, yung bukol.
Opo.
So meron po bang pagsisisi dyan sa inyo pong part na hindi nyo po nagawa ng makumbinsi yung mga magulang na maidala po ito sa doktor?
Ano man naman po sila, ayaw talaga po. Kaya wala na kami magagawa kasi sila ang ayaw.
Bakit ngayon po, Nay, sa loob po ng 9 na taon, nagdesisyon na po kayo na dalhin ko na ito na anak ninyo at hihingi ako ng tulong sa Ako Bicol Party List?
Opo, kasi po naaawa ko sa bata kasi nadumi siya, palagi siya nakadiaper, hindi maalis-alis yung diaper niya, napasok po siya.
Ano po, Nay? Pag siya po ay nadumi,
Walang pakiramdam kapag dumi at kapag ihi.
so basta na lang po itong lumalabas.
Opo.
Ito po bang bata ay nakakatayo naman?
Opo.
Yun lang po yung talagang kakaiba sa kanya.
Oo.
Yung oras ng pagdumi, hindi po niya nararamdaman kung kailan.
Hindi.
Opo. Ano yung hanap buhay po, nanay, ng mga magulang po nitong bata?
Sa construction lang po, madam.
Yung tatay sa construction, yung nanay po sa bahay.
Opo. Sa bahay lang po.
Ilan po itong magkakapatid?
Ang anak niya po?
Opo, ilan po yung magkakapatid yung eto pong apo po ninyo, ilan po yung kapatid niya?
6.
6 po silang magkakapatid.
Opo.
Opo. So, sa pagiging construction worker ng tatay, doon po sila nabubuhay. So, sa tingin niyo po, kapos naman po, Nay.
Opo.
Opo. Etong si Kim, Nay, pang ilan po sila sa magkakapatid?
Pang tatlo po.
Pang tatlo. So, gitna po itong si Kim. Kumusta po yung mga kapatid po nito? Normal naman.
Yung dalawa po, normal. Yung isa din, ganon din po.
So, ibig sabihin, dalawa po silang magkapatid na meron pong bukol.
Opo.
Parehas po ba sa likod?
Opo.
Sa tingin niyo po, Nay, ano po yung... Kasi sabi niyo hindi pa napapatingnan sa doktor. Parehas po ba itong dalawa hindi po naidala sa doktor?
Hindi pa po.
Ano po yung sa tingin niyo yung naging dahilan po?
Wala naman pong sinasagot yung magulang, kundi bahala na raw.
Itong dalawa po, wala pong check-up din.
Wala po.
Opo. So, eto pong bunso, gusto niyo din po bang mapatingnan sa doktor?
Ang sabi po, madam, nung nang pumunta sa amin, unahin daw muna si Kimberly.
Yung anak po ninyo, yung nanay.
Opo.
Kung gaano niyo po kamahal yung nanay, ganun din po yung kamahal niyo yung mga apo po ninyo.
Ganon din sa...
Napakabuti niyo pong lola nanay. Ano niyo po nalaman na maaari ka pong dumulog sa programa pong ito, Lola?
Kasi po, nung panganak niya po, ako po nagbantay. Kaya alam kong may bukol yung anak niya.
Paano ka po nakakasigurado na ito pong nilapitan mong programa ay matutulungan po kayo?
Sa awa ng Diyos.
Masaya po kayo, Nay, na yung Sa katagalan po ng panahon na tinitingnan niyo lang po yung anak po, apo po ninyo, tinitiis po ninyo, Nay. Ito na po yung kasagutan na maaring masagot po ito pong kahilingan po ninyo, Nay, na mapatingnan sa doktor yung apo po ninyo. Huwag po kayong mag-alala, Nanay, dahil ngayon po ba ay handa na po kayo sa maaring maging proseso para po sa pagpapagamot po kay Kim at dito pa po sa inyo pong apo?
Opo, madam. Opo.
Handang-handa na po kayo, Nay.
Iyo po, madam.
Ano po yung pinakagusto nyo pong mangyari ngayon? Ano po yung tulong na hinihingi nyo po sa amin?
Kung ma-opera po, pwede po. Check up po.
Sa kahilingan po ninyo mula po sa Ako Bicol Party List, makakausap po natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ano po ba yung pwede nating maitulong po dito kay Lola para sa kanyang dalawang apo dahil kapos po sa buhay sina Lola pero ang kagustuhan niya po talaga ay mapatingnan sa doktor?
Kung yung mga magulang po nandyan din naman, pwede po silang kumuha ng referral sa Manito Rural Health Center para po madala yung mga bata dito sa BRHMC na matingnan po ng mga doktor natin dito, ng mga espesyalista, yung kalagayan ng kanyang mga apo.
Opo, kaya lang po Ma'am LB, base po doon sa pakikipag-usap ko kay Lola, mahiyain daw po, nahihiya daw po yung mga magulang na humingi ng tulong. Kaya po si nanay nagpursige, siya po yung naglakas ng loob para po mailapit ito sa atin. So maaari po ba na si Lola na lang bilang Lola naman ang humingi ng mga requirements para po dito sa kanilang apo?
Pagdating kasi dito, Miss Remy, kailangan natin, di ba, kailangan po natin pa-check upan yung bata dito. Tingin po lagi is yung nanay kung ano yung history ng bata.
Ayun.
Kumbaga, kailangan pong iba-check up yung bata. Kasama din siguro yung nanay. Samahan na lang ni Lola.
Okay. So pwede niyo po ba, nanay, Lola, na maisama po yung mga magulang?
Pwede po.
Kasama niyo na lang po, Nay. Kayo po yung mag-guide po din sa kanila para at least kung ano po yung mga hinihingi pong mga detalye. Kasi importante po, hindi po magkamali sa mga detalye na maibibigay po doon sa data po ng pasyente.
Opo.
Opo. Okay daw po, Miss LB.
Okay, very good. Kuha na po sila nanay ng referral sa RHU para po yung bata madala dito. And then pagdala po, kasama dapat yung magulang, kasama po yung birth certificate ng mga bata and then valid ID ng magulang. Para in case man po na kailangan i-admit yung pasyente, pwede natin silang i-enroll sa PhilHealth kung wala silang PhilHealth. Sa mga magulang po ng bata, huwag tayong mahihiyang lumapit pagpagamot sa mga anak natin. Kasi siyempre po, mga bata yan. Obligasyon ng magulang kasi hindi pa naman nila kayang paggamot yung sarili nila.
Unang-una, marami po tayong pwedeng lapitang ahensya na malilibre sila, na wala naman silang babayaran. Huwag po sila mag-atubiling lumapit sa Ako Bicol Party List kasi po, nandito tayo lagi, hindi tayo nawawala. Lagi tayong tumutulong sa kanila para gabayan, alalayan sa mga bayarin o kahit sa proseso po ng kanilang pagpapagamot.
Ano po yung aasahan na proseso nila Nanay Marilu para po dire-diretso na eto pong mga apo po niya ay ma-check upan na po sa doktor?
Basta po may referral na galing sa RHU, dalhin na po yung mga bata dito. Okay lang po yun na magpila tayo ng konting oras kasi po, di ba, napakarami po natin pasyente sa BRHMC. Pero rest assured po na wala kayong babayaran at lumapit lang po kayo sa atin. Nandito lang naman po tayo everyday, Monday to Friday. Nasa Ako Bicol Help Desk po ako. Pag Monday po and Friday, na 5 a.m. pa lang, nandito na ako sa ospital.
Ayun.
Tuesday, Wednesday, Thursday, alas 8 po ng umaga, nandito na po yung mga staff natin. Wala po silang dapat ikahiya.
Ayun.
Lahat yan, tutulungan natin sila.
Huwag po kayo mag-alala, Nanay Marilu, ano, dahil i-guide po namin kayo, sasamahan po kayo ng aming team para po ay makapunta po kayo doon kay Ma'am LB at matulungan po kayo kung ano po yung magiging proseso.
Opo.
Sa mga kagaya nyo din po na nahihiya or walang lakas ng loob, tandaan po ninyo, kayo bilang mga magulang, kayo po yung dapat na gumawa ng paraan para po matulungan nyo yung mga anak po ninyo. Dahil tama si Ma'am LB, hindi pa kaya ng mga bata yung kanilang sarili. Ano po yung masasabi nyo, Nay, na ang sabi ni Ma'am LB, kailangan nyo lang po kumuha ng referral from RHU para po ay maidala po sa kanya doon po sa BRHMC at kami na po yung bahala, Nay, na mapa-schedule po kung kailan po kayo macha-check upan ng doktor.
Opo.
Ito pong dalawa niyo pong apo.
Iyo po.
Okay po, Nanay. Ready?
Dakulaon na salamaton po.
Ayan. Pero ready lang po kayo, Nanay, ano?
Pasalamatan ko po. Iyo po.
So, baka bukas, susunod na araw, macha-check upan na po yung anak po ninyo, Nay.
Iyo po.
Ay, yung apo. Dalawa po, ha, Nanay.
Opo.
Dalawa pong apo ito. So, kumusta yung pakiramdam niyo po, Nay?
Magaan na po. Marang naanuhan na ng problema.
Ayun. So, talagang 9 years niyo pong dinadala po yung alalahanin na yan. Opo. So, at least ngayon po, Nanay, ano man po yung sitwasyon ng mga apo po ninyo, malalaman nyo na po yan dahil mismong sa doktor po yan mapapatingnan.
Iyo po.
Opo. Tanggapin nyo din po itong bigas at Kabaro Coffee. Galing po yan sa Ako Bicol Party List. Anong masasabi nyo?
Salamaton po sa namong tabang. Dakulaon na pasalamat ko po sa Ako Bicol Party List.
<laughs> Ayan. Naniniwala na po kayo, Nay, ng Ako Bicol Party List ay katulong nakakampi pa.
Iyo po.
Ayan. Apo.
Salamat tabi, Madam Madakula.